Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Brigada News FM. Sa isang tahanan tayo'y magkakasama. Sa isang tahanan tayo ay magdiwang. Ngayong Pasko dalhin mga puso, nagkakaisa, kabrigada. Isang tahanan, isang pamilya.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Balita Nationwide.
Mahigit 230 mga bayan at lungsod nasa ilalim pa rin ng state of calamity dahil sa mga bagyong Kristine at Leon.
Bilang ng mga pulis na magtitiyak ng security sa mga sementeryo at iba pang lugar ngayong undas, aabot na raw ng higit sa 30,000.
Samantala, ilang sementeryo sa bansa, mga kabrigada, lubog pa rin sa baha. Ibang pamilya sa bahay na lang gugunitain ang undas.
Karangalan, sakripisyo at serbisyo na ibinigay ng mga namayapa, dapat daw huyang kilalanin ayon kay Pangulong Marcos.
Mga Pilipino, hinimok na ipagdasal ang mga naging biktima ng EJK at mga hazing ngayong undas.
Senador, nanawagan sa pulisya na ipagpatuloy pa ang mga pagre-raid sa mga illegal pogos kasunod ng operasyon sa Bataan.
At isang 1-year-old na baby na may sakit pong dengue na tulungan ng Brigada News FM at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Biyernes, mga kabrigada, November 1, 2024. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tinatayang nasa 207 na mga bayan at 29 na mga lungsod ang nasa ilalim pa rin o kaya naman ay nagdeklara na ng state of calamity. Kabilang po sa mga yan ay ang lalawigan ng Albay, Batangas, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Cavite, Laguna, Quezon at maging ang Sorsogon. Kaugnay ho niyan, mga kabrigada, nagbigay na po ng direktiba ang Energy Regulatory Commission na hindi muna itutuloy ang disconnection services sa mga consumer na may 200 kilowatt o mas mababa pa sa mga lugar na nasa state of calamity.
Maliban ho dito, ang lugar na nasa ilalim ho ng state of calamity ay maaari ding magkaroon ng kanilang calamity funds para tugunan ang pangailangan ng mga nasasakupang residenteng apektado ng mga bagyo.
Brigada Balita Nationwide.
Hinimok naman ni Senator Sherwin Gatchalian ng National Electrification Administration na tiyaking sumusunod ang lahat ng electric cooperatives sa mga requirements ng ERC and Resilience Fund. Ito po'y upang magkaroon ng mas matatag na supply ng kuryente tuwing meron pong kalamidad, kagaya na lamang po ng bagyo. Nanawagan din ng senador sa mga electric cooperatives na pag-ibayuhin pa ang kanilang resilience para maiwasan po yung mga power interruption o kahit man lang paikliin ang panahon ng pagkawala ho ng supply ng kuryente sa ganyang mga pagkakataon. Kung maalala kabrigada, marami nga hong kabaya o kabahayan na nawalan ho ng kuryente sa pananalasa ng kambal na Bagyong Kristine at Bagyong Leon.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, tanggap tayo ng report at sa ibang balita na ho tayo, bilang ng mga pulis na magtitiyak ng seguridad sa mga sementeryo at iba pang mga lugar ngayong undas, aabot ho yan sa 31,000. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nadagdagan pa ang bilang ng mga pulis na magtitiyak ng seguridad sa mga sementeryo at iba pang lugar ngayong undas. Ayon kay PNP PIO Chief Brigadier General Jean Fajardo, tulong-tulong ang nasa 31,000 na mga pulis at force multipliers sa pagtiyak ng seguridad ng publiko ngayong undas. Maliban pa ito sa mga pulis na nakadeploy sa mga lugar na sinalanta ng Bagyong Kristine at Leon. Kasabay ng paggunita ng undas, kung saan marami sa ating mga kababayan ang nakabakasyon, ipinakalat na rin ng PNP ang kanilang mga tourist police sa mga pangunahing tourist spots sa bansa. Hindi lamang kasi sa sementeryo ang dagsa ng mga tao ngayon, kundi maging sa mga tourist spots tulad ng mga parke, beach at iba pa. Anya, direktiba ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil na tiyakin ang kaligtasan ng publiko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Lubog pa rin daw sa baha ang ilang mga libingan matapos nga ho yung pananalasa ng kambal na bagyo. Ang ilan sa mga lugar na binaha, sinabayan pa ng high tide kaya matagal pa rin po itong humupa. Dahil ho dyan, may ilang mga pamilya na napilitan na lamang na sa bahay tirikan ng kandila ang kanilang mga mahal sa buhay na yumao dahil hindi na ho sila makadadalaw pa sa mga sementeryo. Mababatid na dahil nga ho sa dalawang bagyo na yan, aabot pa rin hanggang sa bewang ang tubig baha sa iilang mga sementeryo sa mga pinakaapektadong areas ng bagyo.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman daw hong karangalan, sakripisyo at serbisyo na ibinigay ng mga namayapa dapat kilalanin ayon kay Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kaisa si Pangulong Bongbong Marcos ng lahat ng mga Pilipinong Katoliko sa paggunita ng All Saints at All Souls Day. Sa kanyang mensahe ngayong undas, sinabi ng Pangulo na dapat rin nating alalahanin ang mga namayapang nagbigay daan sa ating kaunlaran. Gayon din sa mga namayapang namuhay ng may karangalan, sakripisyo at paglilingkod sa bayan. Ito rin anya ang tamang pagkakataon upang patatagin pa ang paniniwala at spiritual life ng mga Pilipino. Hinimok pa ng Pangulo ang pamilyang Pilipino na gamitin ang pagkakataong ito upang bisitahin ang kanilang mga namayapang mahal sa buhay at mag-alay ng panalangin. Sikapin din anya natin na mamuhay na may pagmamahal at malasakit sa kapwa. Umaasa ang Pangulo na sa pamamagitan ng okasyon ngayong araw, maipapanumbalik nito ang pagiging mabuting tao at mabuting Pilipino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang mga Pilipino hinimok po na ipagdasal ang mga naging biktima ho ng EJK at hazing ngayong undas. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si House Committee on Human Rights Chairman Bienvenido Abante Jr. sa mga Pilipino na isama sa kanilang panalangin ngayong undas ang libo-libong pinaniniwalaang biktima ng extrajudicial killings sa ilalim ng war on drugs ng Administrasyong Duterte. Ayon kay Abante, marapat na alalahanin ang mga naging biktima ng EJ case, lalo't hindi pa anya naaaresto at nakukulong ang mga mastermind at mamamatay tao sa war on drugs para sa nagawang karumal-dumal na krimen. Ipinunto nito na isa ang collective national amnesia sa mga kalaban ng hustisya dahil bumabagal ang sistema sa bansa. Hinimok din ng kongresista sa Korte Suprema na imungkahi sa Kongreso ang pagpasa ng mga panukalang batas na magtatakda ng patas at makatwirang deadline sa criminal cases upang maitaguyod ang karapatan ng mga biktima sa mabilis na usad ng hustisya. Dagdag pa ni Abante, kailangan ng gabay ng Korte Suprema dahil naaabuso ang karapatan sa due process. Bukod sa mga biktima ng EJK, hinimok nito ang mga Pinoy na ipagdasal ang mga pumanaw bunsod ng hazing na hanggang ngayon ay nakabinbin ang kaso. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, inatasan na ho ng National Telecommunications Commission o NTC ang mga regional offices at mga directors nito na magbigay ng tulong sa kanilang mga lugar na nasasakupan para sa undas ngayong taon.
Yan ho'y kasunod ng inaasahang mas mataas na bilang ng mga pasahero at mga individual na dadalaw sa mga puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Kabilang ho sa mga tulong na maaaring ibigay ng komisyon ay ang pagkakaroon ng tulong ng mga istasyon operator ng radyo, telebisyon at cable TV para ho sa mahalagang impormasyon sa publiko. Sa huli, siniguro ho ng NTC na patuloy ang kanilang serbisyo sa publiko para ho sa paggunita ng Undas.
Brigada Balita Nationwide.
Alamin naman ho natin itong listahan ng regular and special non-working holidays. Ayon po yan sa deklarasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Siyempre, sa mga regular holidays, andyan pa rin po, kabrigada, yung January 1 na New Year's Eve. Nandyan din po yung Araw ng Kagitingan, Maundy Thursday, Good Friday, April 18 po yan, May 1 Labor Day, Independence Day, June 12, National Heroes Day sa August 25, Bonifacio Day, November 30, Pasko, December 25, at Rizal Day, December 30th. Special non-working holidays naman po, kabrigada, sa Ninoy Aquino Day sa August 21, All Saints Day sa November 1, at Feast of the Immaculate Conception of Mary sa December 8. Special Working Day naman ho, mga kabrigada, ang EDSA People Power Revolution Anniversary sa February 25. May dagdag naman ng mga special non-working holidays para po yan sa Chinese New Year sa January 29, Black Saturday, April 19, All Saints Day Eve sa October 31st at Christmas Eve naman sa December 24. Ang obserbasyon naman, kabrigada, ng Eid al-Fitr at Eid al-Adha ay ibabase pa rin po yan sa kalendaryo ng Islamic calendar.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Senador nanawagan naman sa pulisya na ipagpatuloy ang pagre-raid sa mga ilegal na pogo kasunod ng operasyon dyan sa Bataan. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinunto ni Senate Committee on Ways and Means Chairperson Senator Win Gatchalian na dapat lang magpatuloy ang otoridad sa pagpuksa sa mga iligal na Philippine Offshore Gaming Operator na patuloy pa rin sa kanilang operasyon. Ito'y kasunod nga na naging raid operation sa Pogo site sa Bagac, Bataan na pinaniniwalaang sangkot sa crypto scamming at online sports betting scams. Ayon pa sa senador, pinapakita lang ng bagong police raid ang patuloy na paglabag ng ilan sa kabila ng direktiba ng Pangulo. Maaalala, sa nakaraang State of the Nation Address ng Pangulo ay inanunsyo nito ang tuluyang pagban o pagbabawal sa mga POGOs sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Tinitingnan naman na ng PAOCC ang posibleng kaugnayan ng sinalakay na Pogo Hub sa Bataan. Diyan naman po yan kay dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Guo maging kay dating presidential spokesperson Harry Roque. Ayon po kay PAOCC Chief Undersecretary Gilbert Cruz, posibleng may koneksyon ang nauna ng na-raid sa Bamban na kinasasangkutan nga huyan di umano ni Guo at allegedly kay Attorney Roque rin. Samantala, iniimbestigahan din ng PAOCC kung meron nga bang nalabag ang Pogo Hub sa environmental laws dahil yan po ay nasa bundok.
Brigada Balita Nationwide.
Patuloy naman ang pagsuporta ni Senador Bong Go, ang chair ng Senate Committee on Sports at ng Philippine Sports Commission sa development ng tinatawag ho na grassroots sports. Malaki ho pasasalamat ng pamunuan ng lokal na pamahalaan ng Santa Maria Romblon, Surigao del Norte at Socorro Oriental Mindoro dahil ho yan sa suporta ng senador at ng PSC na mabigyan sila ng sports equipment para ho sa local tournaments at maging para ho sa mga kabataan na nais mahasa ang kanilang talento sa sports. Layunin ho nito na mag-get into sports at stay away from drugs ang lahat ho ng Pilipino at kabataan para ho manatili silang healthy at fit. Kaya naman patuloy siyang susuporta sa sports programs ng mga municipalities at syudad sa bansa sa abot ng kanilang makakaya.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ating health news mga kabrigada, ang hindi ho tamang pagkain at kakulangan sa exercise ay maaari pong magdulot ng overweight na nagre-resulta rin po sa iba pang complication gaya na lamang po ng diabetes. Mas mainam ho na umiwas na ho tayo ha, kinig ho kayo sa soft drinks, mga energy drinks at yung mga sugary juices na mataas nga ho sa asukal at calories, pati na rin ho sa mga pagkain na marami rin hong preservatives, additives at unhealthy fats gaya na lamang po ng mga instant na pagkain. Mahalaga pong mapanatili ang malusog na pangangatawan sa pamamagitan ng balanced diet at sabayan pa ho yan ng pag-inom araw-araw ng Standout ES4 Multivitamin Capsule para ho matiyak na healthy ang inyong mga teenagers. Simulan to pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak and starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, napakasakit ho para sa isang magulang na mawala ng anak sa murang edad pa lamang.
Ika nga, ang buhay po ay pinahihiram lang sa atin at ang Maykapal lang ang may alam kung kailan niya ito dapat kunin. Ito po ang dahilan kung bakit lumapit sa Brigada News FM at sa One Tahanan Party List ang isang ina na si Darlene Mission mula ho sa Barangay Mambaling sa lungsod ng Cebu kung saan humingi ito ng tulong matapos pong pumanaw ang kanyang isang taong gulang na anak dahil po sa sakit na dengue at meron pang komplikasyon sa pneumonia. Inamin po mga kabrigada ni Darlene na nais sana nilang mailabas ang bangkay ng kanyang anak mula ho sa morgue. Ngunit dahil po sa kanilang kahirapan, wala ho silang pambayad sa natitirang balanse sa ospital, kaya't nagpasya ho silang humingi ng tulong sa Brigada News FM sa pamamagitan po ng Brigadahan One Tahanan, katuwang ang One Tahanan Party List. Agad namang tumugon ang mga tagapakinig ng Brigada News FM at mabilis pong nagbigay ng kani-kanilang financial assistance. Nakipag-ugnayan din ng BNFM at yung head po ng CHAMP o yung Cebu City Hall Hospitalization Assistance Medicine Program at nangako na tutulungan po ang nanay na maayos ang paglabas ho ng labi ng kanyang anak at mabayaran pa ang lahat po ng kanilang hospital bills. Malaki yung pasasalamat ni Darlene na sa wakas ay mailalabas na po ang labi ng kanyang anak. At nagpapasalamat din siya sa pinansyal na tulong na natanggap mula po sa ating mga kabrigada na may mabubuting mga puso na umabot po sa halagang 10,700 pesos.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy po niyong suporta para tayo'y makatulong kasama ho ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan Party List, maraming salamat mga kabrigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pa nga hong humihina at ngayon ay isa na lamang pong severe tropical storm ang dating Super Typhoon Leon. Ito rin ho kabrigada ay nasa labas na ha ng Philippine Area of Responsibility. Huli po yung namataan sa layong 550 kilometers north-northwest ng Itbayat, Batanes. Taglay ho ng bagyo, lakas ng hangin, naabot ng 100 kilometers per hour malapit sa gitna. At bugsong papalo naman mga kabrigada ng hanggang sa 140 kilometers per hour.
Ayon ho sa PAGASA mga kabrigada, ang trough ng Bagyong Leon na lamang ang magdadala ho ng mga pag-ulan sa western sections ng Luzon. Habang maaliwalas na panahon naman ang mararanasan sa nalalabing bahagi ng Luzon, Visayas at sa Mindanao. Sa latest satellite animation naman ho ng PAGASA, wala na ho nakikitang panibagong bagyo na posibleng pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula po rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and the News Authority!
Authority!
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.
In the heart of changing lives.
Amor, naka-power cell sa labas. At kailangan mo rin ito. <laughs> Not recommended for children, pregnant, and lactating women. Mahalagang paalala, ang Power Cell 6-in-1 Salabat Herbal Mix Ginger Brew ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit.
Sarge, good job! Mission accomplished! Uwi na.
Thank you, sir. Excited na nga ako mag-report kay Mrs. eh.
Eh, dapat no retreat, no surrender din ah!
Huwag sayangin ang bakasyon. Proper diet at exercise, bigyan ng atensyon. At sa tulong ng Drive Max Herbal Dietary Supplement Capsule na may ginseng, ginkgo biloba at tongkat ali, aarangkada ang misyon.
Honey, I'm home! Reporting for duty!
O sige nga, attention!
Drive Max Herbal Dietary Supplement Capsule. Available in all leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala.